Paano humantong sa ganitong karumal-dumal na pangyayari ang isang socialite model na kilala sa larangan ng fashion? Isang nakakagimbal na krimen ang naganap sa Hong Kong noong February 2023. Si Abby Choi ay walang awang pinaslang sa hindi makataong paraan. At ang mga suspect di umano ay ang sarili niyang dating asawa, mga dating biyanan at dating bayaw. Samahan niyo ako at isa-isahin natin ang pangyayari at mag-comment pagkatapos ng video na ito kung ano ang tingin niyo sa kaso. Kamusta? Ako po si Ces, ang inyong Pinoy Crime Documentaries Tagalog narrator. Ako ay nagbabahagi ng mga totoong crime stories na isinalin sa Tagalog. Kung mahilig ka sa mga true crime kagaya ko, like, share, subscribe sa aming channel. Kilalanin natin si Abby. Si Abby Choi ay ipinanganak noong July 11, 1994 sa British Hong Kong. Panganay siya sa tatlong magkakapatid. Galing siya sa mayaman na pamilya na nagmamay-ari ng construction business at mining sa Hong Kong at mainland China. Nag-umpisa si Abby sa larangan ng fashion at modeling bilang socialite at influencer sa social media at sa Instagram pa lamang niya ay mayroon na siyang higit 100,000 followers. Dahil sa pagiging model influencer niya, nakilala siya sa fashion industry at naimbitahan sa mga fashion events at na-feature sa tanyag na high fashion magazine gaya ng Elle, Vogue at Harper's Bazaar. Ayon sa balita, may personal net worth siya na mahigit 100 million Hong Kong dollars o mahigit 700 million pesos. Marami rin siyang ari-arian. Sa mga kuhang ito sa social media ni Abby, masasabi mo na namumuhay siya sa isang perfect life. Ilang linggo lang bago siya mawala, lumabas siya sa cover ng fashion and luxury lifestyle magazine na L'Officiel Monaco at dinescribe siya bilang isang style icon and media personality who took the world by storm with her impeccable sense of style and her unbridled passion for fashion. Ikinasal si Abby sa isang Alex Kwong noong 2012 noong siya ay 18 years old lamang. Nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki. Si Alex Kwong ay anak ni Kwong Kao na isang dating police officer na allegedly na-dismissed noong 2005 dahil sa allegation ng sexual assault. Di umano itong si Alex Kwong ay walang trabaho at may mga kaso ng scam at fraud at malaking halaga ng pera ang nakuha niya, pati na rin ang mga malalaking utang. Wanted siya di umano mula 2015 sa 5 million Hong Kong dollar gold scam at kaso ng panlilinlang sa mga kabataang lalaki sa isang social media app upang mag-invest sa mga peking investment. Hindi nagtagal ang kanilang pagsasama at nauwi sa divorce noong 2016.
Si Abby ay may bagong kinakasama na si Tam Chuk Kwan, isang anak ng prominenteng pamilya sa Hong Kong na may-ari ng chains of restaurants. Ikinasal sila noong 2016, ngunit may balita na hindi raw nakaregister ang kanilang kasal. Mayroon siyang dalawang anak na babae sa bagong asawa. Pagkatapos ng divorce nila ni Alex Kwong, nanatili ang closeness nila at may magandang relasyon sa mga Kwongs. Kinabibilangan nito ng kapatid ni Alex na si Anthony Kwong, biyanan na lalaki na si Kwong Kao at biyanan na babae na si Jenny Lee. Close si Abby sa kanyang ex-brother-in-law na si Anthony, makikita sa mga post niya sa Instagram at tawag pa niya ay sis. Kinuha pa niyang personal driver si Anthony para sa kanya at kanyang mga anak. Tinulungan rin siya ni Abby na makabili ng bagong bahay. Buong pamilya ng kanyang ex-husband ang sinusuportahan ni Abby. Noong 2019, binilhan ni Abby ang mga Kwongs ng 1,820 square foot luxury apartment na nagkakahalaga ng tumataginting na 500 million pesos o 70 million Hong Kong dollars sa Hong Kong's exclusive Kandori Hill. Kasama ng mga Kwongs ang dalawang anak ni Abby kay Alex. Ang nasabing malaking apartment ay nasa ilalim ng pangalan ng kanyang ex-biyanan na lalaki na si Kwang Kao. Sinasabing ginawa niya ang pagpapangalan kay Kwang Kao ng estate para makasave sa stamp duty. Kahit na atypical para sa dalawang pamilya, close din ang bagong pamilya ni Abby ng mga Tams at ang mga dating pamilya ng mga Kwongs. Minsan pa nga raw ay magkakasama silang namamasyal sa holiday trips. Hindi nagtagal nagkalamat ang relasyon ni Abby at ang mga Kwongs nang magdesisyon si Abby na ibenta ang 1,820 square foot meter na apartment sa Kandori Hill. Matapos ang maraming mainit na argumento, ang modelo ay kumonsulta sa isang abogado. Habang ipinangako niyang i-resettle ang mga Kwong sa ibang lugar, matindi itong tinutulan ng kanyang dating biyanan na si Kwang Kao at nakipagtalo pa sa kanya. Ang planong pagbebenta ng property sa Kandori Hill ay sinasabing naging mitya para wakasan ang buhay ni Abby. Dumating ang February 21, 2023. Kilala si Abby bilang isang responsable at mapagmahal na ina, kaya't nung hindi niya nasundo ang kanyang anak na babae, nag-alala ang kanyang bagong mother-in-law na si Mrs. Tam at agad na inireport as missing person. Ayon naman sa mga saksi, nakita nila ang 7-seater na sasakyan ni Abby na papalapit sa isang pasukan ng Lion Rock Tunnel na dumadaan sa mga bundok sa hilaga ng downtown Hong Kong. Ang nasabing sasakyan ay dinadrive ni Anthony at huminto raw ang sasakyan at sumakay ang ex-husband ni Abby na si Alex Kwong.
Samantala, huling nakita si Abby na nakasuot ng puting t-shirt, puting pantalon at puting tsinelas na may dalang purple na designer handbag. Agad na nag-imbestiga ang mga pulis at isa-isang tinanong ang mga pamilya ni Abby, kabilang ang ex-in-laws na Kwongs at bagong in-laws na Tams. Ayon sa mga pulis, ang mga Kwongs ay nagbigay ng misleading statements para lituhin ng mga pulis at nagsimula na silang magduda. Hanggang noong February 24, 2023, nagsagawa na ng operasyon ng pulisya. Sumugod sila sa isang apartment sa Longmei Tsuen Village, Tai Po. Di umano, nirentahan ni Kwang Kao ang apartment na ito at nakapangalan ito sa kanyang mistress na si Miss Yang Yang. Pagpasok ng mga pulis, nakita ang apartment na halos walang furnitures at kahit ang mga kwarto nito ay walang laman. Sa halip, natuklasan ng pulisya ang isang tila tindahan ng karne dahil may mga nakitang meat grinder, electric saw, dalawang uri ng panggupit, martilyo, face shields at itim na raincoats. Nakita rin roon ang purple na designer handbag ni Abby. Pag-check nila sa loob ng refrigerator, tumambad sa mga pulis ang dalawang hiwalay na hita ng tao, pati na rin ang dalawang kaldero ng sabaw na may kasamang carrot, labanos at giniling na karne. Pinaghihinalaan nilang mga labi ng tao iyon ayon sa investigador. Nang masuri ang kaldero sa isang pasilidad ng pulisya, natagpuan din dito ang isang bungo at ilang mga tadyang. May malaking butas sa likod ng bungo ni Abby at naniniwala ang mga investigador na ito ang sanhi ng pagkamatay niya habang siya ay nasa loob ng kanyang sasakyan. Mabilis na inaresto sina Anthony at ang mga dating biyenan ni Abby na si Jenny Lee at Kwang Pao. Ngunit hindi mahanap si Alex Kwong kaya nagsimula ang isang malawakan na paghahanap. Ang mga kaibigan ni Abby at ang mga Tams ay nagbigay ng reward para sa paghahanap kay Alex. Sabi ng pulisya, si Alex ay nagpunta sa isang luxury flat sa Ark Sky Tower sa Central Hong Kong at nakapangalan umano ang rental kay Miss Yang Yang. Habang nag-iimbestiga ang mga pulis, nakita sa CCTV na si Kwang Kao ay nagtapon ng ilang bags ng basura mula noong February 2022 ng umaga at pinaghihinalaan nila na kay Abby ito kasama ang iba pang mga gamit sa krimen. Kaya nagsagawa sila ng malawakang paghahanap sa isang dump site para sa mga natitirang bahagi. Sa wakas, noong February 25, Sabado, napag-alaman ng otoridad na si Alex Kwong ay nagpaplano di umano ng pagtakas sa Hong Kong sa pamamagitan ng speedboat at nahuli siya sa Tung Chung Development Pier sa Hong Kong's Western Island of Lantau malapit sa International Airport.
Nang maaresto si Alex, nakitaan siya ng 500,000 Hong Kong dollars cash at ilang luxury watches na nagkakahalaga ng 4 million Hong Kong dollars. Inaresto rin ng pulisya ang isang 41 years old na empleyado na nagpaupa ng yate na si Lam Shan. Pinaghihinalaang siya ang tumulong sa pagtakas ni Alex kapalit ang halagang 100,000 Hong Kong dollars. Ang parehong araw na iyon, humigit kumulang 100 pulis ang nagsagawa ng operasyon sa isang libingan sa tuktok ng bangin na kilala bilang Junk Bay Cemetery at pinaghihinalaang pinuntahan ni Nakao at Anthony noong February 22 ayon sa CCTV. Ang mga diver mula sa elite na unit na pulisya ng Hong Kong na Flying Tigers ay nagsagawa rin ng paghahanap sa tubig para sa nawawalang mga bahagi ng katawan ni Abby. Pero bigo silang mahanap ang iba pang bahagi hanggang ngayon ay nawawala pa rin. Noong Marso 2023, inanunsyo ng mga opisyal ng Hong Kong Police Force ang ikapitong pag-aresto kaugnay ng pagkamatay ni Abby. Sa isang maikling pahayag, sinabi ng mga opisyal na inaresto nila ang isang 29 years old na babae na di umano'y tumulong sa isa sa mga suspect sa kaso. Ito ang pitong taong naaresto hanggang sa kasalukuyan. Una, si Alex Kwong, ang ex-husband ni Abby na di umano'y unang pumatay kay Abby. Pangalawa, si Anthony Kwong, ang ex-brother-in-law na siyang nagmamaneho ng sasakyan at di umano'y tumulong para maitago ang katawan niya. Pangatlo, si Kwong Kao, ang ex-father-in-law na di umano'y mastermind. Pang-apat, si Jenny Lee, ang ex-mother-in-law na nahaharap sa kaso ng obstruction of justice. Panglima, si Miss Yang Yang, ang kabit ni Mr. Kwong Kao na nakapangalan sa nirentahang apartment kung saan natagpuan ang katawan ni Abby. Pang-anim, si Mr. Lam na tumulong kay Alex na tumakas. At ang pangpitong suspect ay isang 29 years old na babae na si Pan. Sinampahan ng kasong murder ang tatlong lalaking Kwong habang si Jenny Lee ay ang pagtulong sa krimen. Ang latest update sa kaso ay noong February 2025. Isang lalaki at isang babae ang humarap sa paglilitis para sa kasong sabwatan at pagtulong nila kay Alex nang makalabas ng Hong Kong. Ang mga akusado na ito ay sina Lam Shan, isang 41 years old na empleyado ng isang kumpanya ng yate, at ang 29 years old na si Pan Hao Yin. Nagplead silang dalawa ng not guilty sa harap ni Kowloon City Court Magistrate Philip Chan Chi Fai. Ayon sa mga ulat, tinulungan nila si Alex na makalabas ng Hong Kong na hindi dumadaan sa border control points ng Immigration Department mula February 24 hanggang 25, 2023. Noong unang araw ng paglilitis sa Kowloon City Court, ipinresenta ng prosekusyon ang dokumentong nilagdaan ng parehong mga akusado. Depensa naman ni Lam, wala akong kinalaman sa kaso, si Pan ang nagpakilala sa akin sa lalaking ito pero hindi ko naman siya pinarenta ng bangka. Pero naipakita sa mga WeChat records, humiling si Lam ng 30,000 Hong Kong dollars at humingi ng bank deposit na sinabi niya na hindi siya tumatanggap ng cash.
Ang mga legal na proseso para sa mga natitirang suspect ay patuloy na isinasagawa na may mga nakaschedule na pre-trial conferences at pagdinig. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na nakakakuha ng malaking atensyon ang kaso, kapwa lokal at international.